Mga kaprobinsya, dito sa likuran ko, maganda na po talaga ang panahon natin. Pero hindi masyadong sabihin natin one hundred percent na maganda talaga kasi alam natin na medyo may mga paulap-ulap rin andito mga kaprobinsya. Ano na ba mo? Ayan, good morning po sa ating lahat mga kaprobinsya. Oras po natin ngayon alas sais na ng umaga. Ayan. So dito, medyo okay na po ang panahon. Mga kaprobinsya, dito sa likuran ko, maganda na po talaga ang panahon natin. Pero hindi masyadong sabihin natin one hundred percent na maganda talaga kasi alam natin na medyo may mga paulap-ulap rin andito mga kaprobinsya. Oo, kaya uh, sa panahon natin ngayon, uh, uh, pasalamat lang po talaga tayo kasi mayroon po talagang maganda ng panahon at saka kung uulan man, wala tayong magagawa dyan, di ba? So ayan. So dito mga kap- kaprobinsya, o, tingnan nyo. Ayan o. Ang liwanag na ng panahon. Uh, salamat tayo sa Diyos niyan. At uh, nabalitaan nga namin yung isang ara-, isang araw, uh, yung laging bububuhos yung ulan, may landslide na nagaganap. At isang pamilya talaga yung nasa Diwalwal yata yun, sa Wata, na nagkakaroon ng landslide at uh, syempre namatay yung buong pamilya. Uh, ganun mga kaprobinsya dito. Kaya ingat-ingat po tayo panahon sa tag-ulan mga kaprobinsya.
So dito mga kaprobinsya, yung strawberry natin, uh, ito ay nasa mga sobrang isang taon na yung nasa ano natin, baging bag natin. Sobrang isang taon na po to. So ngayon, nagkakaroon na ito ng medyo matanda na at dumarami na po talaga yung mga bulaklak niya. Samantala nung dati, uh, marami namang bulaklak pero hindi masyado. Pero ngayon tuloy-tuloy na silang namumulaklak. So ang technique lang dito mga kaprobinsya, nag-spray lang ako dito ng Megatonic po. Ang in-spray natin dito, Megatonic. Ayan. Uh, ito yung dahilan kung bakit na dumadami o dumadami yung bulaklak niya mga kaprobinsya. Ayan o, nasira. Sobrang laki na sana oh. Kaso nasira. <laughs> Ang bango. So ayan. Napakatamis talaga mga kaprobinsya ng honey. Honey o yata yung ano, variety. Sobrang matamis. Kaya nga maraming nag-ano ta, na maraming nagtaka sa strawberry namin kasi dito sa amin medyo matamis po talaga yung strawberry. Kaya sabi nila, anong klase ang variety na itinatanim namin dito. Binalot ko mga kaprobinsya ng plastic o ganito para maiwasan makita ng mga ibon mga kaprobinsya. Kung napapansin nyo, ang dami-daming ibon na nag ano, pumupunta dito at kumakain po sila talaga ng mga strawberry kasi nga talaga ito ay napakasarap para sa kanila kasi matamis.
Ito, nabubulok na naman mga kaprobinsya. Oh. Sayang. Bakit kaya? Ito rin. Sira. Ito talaga mga kaprobinsya, pag nabubulok yung uh, strawberry natin, tayo ay kakain, di ba? <laughs> Super tamis po mga kaprobinsya ng strawberry. Uh, lalong-lalo na pag hinog na masyado. At ganito na oh. Sayang kasi pag itapon natin yung strawberry. Masarap. Lang talaga mga kaprobinsya na hinog. Pagpunta ko dito kahapon, hindi pa masyadong maraming hinog. Kaya lang, uh, nagbalot ako dito. Mala- maliit lang yung nabalot ko kasi tingin ko walang hinog eh. Pero ngayon ay tunaw. Wow. At saka, wow. Minsan kasi mga kaprobinsya pag ganito, yung mukha ng strawberry natin, ayan, kinakain yan ng mga langgam. Ang kinukuha lang ng langgam dito mga kaprobinsya, ito yung mga buto niya nasa sa labas, ayan o. Yun ang kinakain nila. Wow. Kaya purwisyo rin yung mga langgam mga kaprobinsya. Dalawa, langgam at saka ibon. Ito yung mga paborito nilang kakainin. Hindi pa nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, please subscribe my YouTube channel Benz T V twenty at i-click ang notification bell dyan para updated tayo sa lahat ng mga video na in-upload ko. Mga kaprobinsya, hanggang dito na lang at maraming maraming salamat po sa inyo lahat. God bless, tayo ay mabuhay.